Hindi, hindi. <laughs> Baliw ako. Nababaliw sa'yo. Oh, nababaliw sa'yo. Para pa pa pa, para pa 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 pa. La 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 la. Oh, oh, oh. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. La la la. Ay, nawa aghams direte.
What?
Ah? The one ba na tug tug. Yeah. Yeah.
Not really pretty, but this is
Nice guys. Look at guys. Ang ganda ng langit guys. Makulimlim na aywan. Hindi maintindihan. Parang iiyak, parang init. Sa Ayan guys, oh, mahangin naman. Hindi mo maintindihan ang takbo ng panahon, iiyak <laughs> or uulan. Doon banda guys. Tingnan nyo guys. Diyan banda, maano ang clouds. Grabe ang clouds guys. Samahan nyo ako guys sa paglalakbay <laughs> dito sa cloudy day. Liliko tayo dito. Di ko alam posisyon ng mga tao dito guys. Oh, tingnan nyo guys. Banda roon, ganun din. Mapa, maulap na panahon. Doon banda guys, maulap din. Tingnan nyo guys ang langit. Napaka, napakaganda tingnan ang mga ano, mga umpok-umpok na clouds. Ayun doon banda guys. Tingnan nyo guys, sobrang ganda. Di mo alam kung uulan o i, pero mainit na tingnan guys.
Samahan niyo ako guys sa aking paglalakbay <laughs> dito sa loob ng ano, ano ba to? Ayan guys, di ba guys? Sobrang ganda talaga. Ang ganda tingnan yung mga clouds, parang mga ano, parang mga bulak. Ako'y naglalakbay sa gitna ng ganito ang panahon. Ayan guys. Di ba guys? Nakikita niyo bang nakikita ko? Ang ganda guys. Sobra. Dito na tayo guys. Ayan, maraming mga puno. Ayan guys. Malapit na tayo guys sa gate. Pa-exit. Ayan. Mayroong gwardiya doon. Baka magalit ang gwardiya sa akin. Ayaw. Ayan guys, pa-exit na tayo. Ganyan ba guys? Yung mga wire na ganyan guys. Delikado to guys pag may mga matataas na ano, mataas na sasakyan. Talagang putol lahat yan. Hindi pa pwedeng pataasan to. Delikado to mga wire dito guys, oh. Guys, oh, ang baba ng mga ano, ang baba ng mga wire. <laughs> Ang kaibigan ko guys, nasa lubong ko na, kaya ako natawa kasi nag-smile siya, nagpakaway-kaway. Di ba guys, delikado na tong mga wire na ganito. Nakakatakot. Sana walang matataas na sasakyanan na daan. Tapos dito banda guys, mayroong sasakyan na ganyang kalaki, kata-, kataas. Mayroon ng moskitero guys. Nilagyan ng moskitero, baka lamukin. <laughs> Uso ba yan ngayong moskitero guys? Oh. Di ba? <laughs> Tapos dyan guys. Di ba guys, ang ganda ng kalangitan. Ayan guys. Dito naman banda guys. Maraming puno. May puno ng mangga na sobrang laki. May bunga, yung may-ari hindi namimigay. Madamot yung ano. Ayaw mamigay. Ang ganda guys, oh. Tararara.
Tararararan. Pit, piri, pit, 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 piri, pit, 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 pit. Tararararan, darararara. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng panahon. Ayan, ang ganda guys. Ayan, yung mga puno. Ayan guys, oh, may butterfly akong nakikita guys. Dumadapo sa puno ng... Anong klaseng puno yan guys? Okay guys, thank you for watching. And please, keep safe everyone. God bless. Bye-bye. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you.